So, ang choice ko is red wine.
Ito na nga, nag-start na nga ang aming
And then, yung okra na to, ang sarap, grabe.
dinner. So, siya yung na-assign sa aming mag-chef at magluluto ng aming food tonight.
Ang tawag dito is chawanmushi from the beef, yung kanyang lasa. At ito naman yung from shell na napakasarap at isebi or yung napakalaking shrimp.
サーモン美味しいね。ええ味してるわ。相席に負けへんやろ。
Ayan, ang una niyang ihanda sa amin.
どれ来たかも塩巻きやってんの。
And then, ayan na nga, piniprepare niya na pagtapos ng parang i-steak namin.
気まぐれ。はい。
Ayan, piniprepare niya na. At sobrang sarap nito guys. Kung matitikman mo lang yung beef. As in. And then, ayan ang preparation niya. Pagtapos, napakasarap with real tomato sauce. Ayan. Tapos ito naman yung salad na nilagay niya sa amin. At ito naman ay sausawan na steak. Depende sa anong gusto mo. Then ito na, nagsimula na nga siya. Nung nagpe-prepare na i-steak niya sa front namin. And ang gusto ko dito, alam mo guys, yung medium lang ang kanyang pagkaluto. Ayoko nang masyadong well done. Kasi pag well done, medyo titigas siya, di ba? Pero pagka medium lang, masarap yung lasa niya. Ramdam na ramdam mo pa sa labi mo at sa bibig mo yung juicy ng beef niya. Ito is Kobe Gyu. Yung pinaka-expensive na Kobe Gyu ang chinoice namin, ano. So, ito yung chef na nag-asikaso sa amin dito na talaga naman nakakabilib siya kasi dalawang table yung inaasikaso niya habang nagluluto siya sa amin and then iiwanan niya saglit, then pupunta na naman siya dun sa another table. Kung makikita niyo, meron dun sa dulo na kumakain din. Yun din ay inaasikaso niya. Dalawa kami inaasikaso niya. So, pumunta na siya doon, andun na siya. Ayan, ganyan na siya. Tapos after nito, bumalik ulit siya sa amin para naman asikasuhin niya ulit kami.
2 人 前やわな。そらそうやな。2人前、2人前やね、それね。そうやね。1人前からまでか。
At ayan, pinakita na din niya.
<laughs> 多いなぁと思って。
Habang nagluluto siya is kinakausap niya ang aking mister.
あ、それでも多いな。
Dito sa Japan is kilalang kilala ang Kobe Gyu. Kapag sinabing Kobe Gyu, talaga naman masasabi nilang wow, as in napakasarap kasi nga expensive na at napakasikat pang beef talaga yung ibibigay sa'yo, yung parang matutunaw na lang sa labi mo, sa bibig mo pala, yung pagkasarap niya. Tas ito nga yung style niya, no? Nagpaapoy na siya. Ayan, napakaganda at napakagaling. And then after nun, pinakita niya sa amin na ganito lang ba yung pagkakaluto is okay na ba to sa amin. Then, nag-ano naman siya ngayon ng yung parang gulay na hindi siya masyadong familiar. So, Ayun, pagtikim ko nito, nung kinain ko, ang sarap niya. And then nag-ready ako, ayan. Ito yung favorite ko, no?
Yung garlic, wasabi, and salt. Ang sarap niyan. Match talaga.
Ito yung pinakagusto ko dito. Yung natural lang yung lasa niya. And then, ito ang nangyayari, no? Dito sa style ng Japan, last ang kanin. Tapos may soup lang siyang miso soup. And then, yan yung dessert namin with coffee yan.